The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time, the New Filipino.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Vice President Sara Duterte, kabrigada, haharapin ang pagsomon sa kanya hinggil sa kill remarks sa first couple.
Pagbebenta ng 20 pesos per kilo na bigas sa Visayas, umarangkada na.
Pagpapaimbestiga sa Prime Water dahilan daw sa endorsement ni Vice President Sara kay Congresswoman Camille Villar.
At advokasya pabahay ng One Tahanan Party List, sinuportahan ni Senador Bong Go.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes, kabrigada, unang araw sa buwan ng Mayo ng taong 2025, araw ng paggawa. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kaugnay pa rin po mga kabrigada ng Labor's Day, ito pong paggunita natin ng araw ng paggawa, abay sinalubong ng kaliwat kanang protesta. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balikan natin mga kabrigada ang linya ni Brigada JIGO Custodio.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, halos 60,000 na mga pulis ipinakalat sa buong bansa para matiyak ang seguridad at kaayusan ngayong araw ng paggawa. Brigada CATH AUSTRIA, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpakalat ng halos 60,000 mga pulis sa iba't ibang bahagi ng bansa ngayong araw ng pagdiriwang ng Araw ng Paggawa. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, nasa kabuang 59,631 na pulis ang nakadeploy upang tiyakin ang kaayusan sa mga isinasagawang aktibidad tulad ng mga programa, pagtitipon at kilos protesta sa iba't ibang lugar. Tiniyak din ng PNP ang kanilang presensya sa mga lansangan upang mapanatili ang kapayapaan habang nagaganap ang mga pagdiriwang at pagpapahayag ng saloobin ng mga manggagawa. Sinabi rin ng pambansang pulisya na kinikilala nila ang karapatan ng bawat mamamayan sa malayang pamamahayag at mapayapang pagtitipon. Ngunit nanawagan din sa publiko na panatilihin ang disiplina at respeto sa batas sa gitna ng mga aktibidad ngayong araw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang Labor Day sinalubong nga ho ng kaliwat kanang protesta. Alamin natin mga kabrigada sa report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Gaya ng nakagawian tuwing Labor Day, may protesta mga manggagawa dito sa Maynila at maging sa malalaking syudad sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa Liwasang Bonifacio, daan-daang manggagawa at mga militante ang nagkilos protesta para gunitain ang araw ng paggawa. Hindi lang issue sa aumento sa sahod ang sentro ng kanilang panawagan, kundi maging ang pagbaba sa presyo ng bilihin at wakasan ng kontraktualisasyon. Kasama rin sa kanilang protesta ang paniningil sa Administrasyong Duterte at Marcos, gayon din ang pagtuligsa sa nagpapatuloy na balikatan exercises bilang patunay ng panghihimasok ng US sa bansa. Sa Recto, hindi naman bababa sa 5,000 rallyista ang nagkilos protesta. Bahagyang nagkaroon ng tensyon ng pilitin ng mga rallyista na makalusot patungo sa Mendiola. Inalis nila ang mga barikada na hinarang ng kapulisan, pero sa huli hindi sila nakatungtong sa Mendiola at sa Recto na nagprograma. May pagkakaiba man ng kanilang mga isinusulong at tinututulan, iisang mensahe nais nilang iparating. Sana matutukan ng gobyerno ang karapatan ng mga manggagawa at maibigay na sa kanila ang kanilang hiling para makapamuhay ng disente. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Pangulong Marcos tiniyak ang patuloy na suporta sa mga Filipino workers kasabay pa rin ng Labor Day. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinilala ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-unlad na dinadala ng bawat manggagawang Pilipino kasabay ng pagdiriwang ng Labor Day ngayong araw. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Pangulong Marcos na tinitiyak niyang ang pamahalaan ay hindi lamang tagapagmasid sa pag-unlad. Kasama niya ito ng sambayanan sa paglikha ng bagong Pilipinas kung saan ang lipunan ay patas at makatarungan. Batid din umano ng presidente na nakasalalay sa mga manggagawa ang kaunlaran ng bansa, kaya patuloy ang mga proyektong magsusulong upang sila ay lumago at maging masagana. Siniguro ni Pangulong Marcos na hindi kailanman ito pababayaan ang mga Filipino workers, bagkus ay higit pa silang itataguyod, hindi bilang tungkulin lamang, kung hindi bilang pasasalamat at pagkilala sa tunay na halaga at sakripisyo ng mga manggagawa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Binigyang pugay naman ni Vice President Sara Duterte ang mga manggagawang Pilipino na patuloy na nagsisikap para sa ikaunlad ng buhay, pamilya at komunidad. Sa kanyang mensahe ngayong Labor Day, sinaluduhan ni VP Sara ang katatagan, talino at sipag ng mga manggagawa na ipinapakita sa kanya-kanyang sektor sa loob man o labas ng bansa. Ipinapanawagan din nito ang pagdiriwang ng tagumpay ng bawat overseas Filipino worker, medical and security frontliner, community worker, guro at lahat ng nagtatrabaho sa pampubliko at pribadong sektor ng lipunan. Iginiit pa ng pangalawang Pangulo na anumang hamon ang kinakaharap sa kasalukuyan ay dapat manatiling matatag, matyaga at mapursige ang lahat para sa nagkakaisang hangarin tungo sa tunay na kaunlaran at sa makabuluhang pagbabago sa bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Ang mga senador naman, mga kabrigada, kinilala ang mahalagang ambag ng mga manggagawa ngayong Labor Day. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senate President Chiz Escudero na mahalaga ang pagkakataong ito para bigyang pugay ang mga manggagawa bilang sila ang tumatayong haligi ng ekonomiya. Ani Escudero, dahil sa sipag, dedikasyon at maging walang sawang pagsisikap ng mga ito ay naitataguyod ang industriya, negosyo at serbisyo sa bayan. Bilang malaki naman din ang ambag sa lipunan ng mga manggagawa ay umaasa ang ilang senador tulad na nga lang nina Senator Joel Villanueva, Senadora Grace Poe at maging Senator Migz Zubiri na madadagdagan pa ang sahod ng mga ito. Ani Zubiri, kung sakali wala namang kaso sa kanya kung masunod ang 200 pesos na wage hike mula sa Kamara at hindi nga ang itinutulak nila na 100 pesos minimum wage sa Senado.
Walang sawa naman ang pasasalamat ng mga senador sa lahat ng mga Pilipinong manggagawa sa anumang sulok ng mundo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang mga panukalang batas naman na naaprubahan ng Kamara para sa mga manggagawa abay ibinida ngayong Labor Day. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinida ni Speaker Martin Romualdez ang legislative accomplishments ng Kamara na ginawa upang iangat ang buhay ng mga manggagawang Pilipino. Sa kanyang mensahe ngayong Labor Day, sinabi ni Romualdez na ang ginugunita ay hindi lamang pagbibigay pugay sa mga manggagawa, kundi patungkol sa paghahatid ng tunay at pangmatagalang pagbabago para mapabuti ang kanilang buhay. Kabilang sa mga panukalang batas na ipinasa ng Kamara ay ang Trabaho para sa Bayan Act na naglalatag ng National Roadmap na naghahanay sa kasanayan at trabaho at pinalalakas ang ugnayan ng edukasyon, training at employment. Binanggit din ni Romualdez ang New Agrarian Emancipation Act na nagpalaya umano sa ilang dekadang pasanin ng mga magsasaka. Bukod dito, na-institutionalize ng Kamara ang libreng legal aid sa uniformed personnel sa pamamagitan ng Republic Act 12177. Dagdag pa ng Speaker, pinalakas ang proteksyon para sa karapatan na mag-organisa sa tulong ng pagbabawal sa panghihimasok sa mga unyon, mas mataas na service incentive leaves, proteksyon sa freelancers, pagtiyak sa kapakanan ng OFWs at institutionalization ng TUPAD program. Binigyang diin ni Romualdez na ang mga ito ay tunay na batas na nararamdaman, may seguridad, oportunidad at dignidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Department of Labor and Employment naman naglaan ng 250,000 na mga trabaho ngayong Labor Day Job Fair. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglaan ang Department of Labor and Employment ng 250,000 job vacancies na nag-aalok sa mga job fair sites sa buong bansa bilang bahagi ng selebrasyon ngayong Labor Day. Ayon kay DOLE Bureau of Local Employment Assistant Secretary Patrick P. Patriwirawan Jr., mayroong 69 job fair sites sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Kaya naman inaanyayahan nila ang mga naghahanap ng trabaho na dumaan sa mga job fair na ito upang makahanap ng oportunidad. Ang mga posisyong ino-offer umano ay mula sa iba't ibang industriya tulad ng manufacturing, retail, BPO, serbisyo ng pagkain at akomodasyon, pati na rin sa sektor ng financial at insurance. Maaari naman makipag-ugnayan ng mga aplikante sa kanilang pinakamalapit na Public Employment Services Office o DOLE Regional Offices upang makuha ang kompletong listahan ng mga venue, employer at available position.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Umapela naman ang TUCP sa gobyerno na huwag nang ipagpaliban pa ang pagpasa ng panukalang dagdag sahod para sa mga manggagawa. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay TUCP Legislative Officer Carlos Miguel Oñate, sinabi nito na hiniling nila kay Pangulong Marcos na i-certify as urgent ang nasabing panukala upang mapabilis ang pagtalakay nito sa Kongreso.
Nakahigit 10 sulat na po tayo kay Pangulong Bongbong Marcos. Nakalulungkot lang na pangatlong Labor Day na ito na walang dialogo sa labor sector.
Aha.
At kami po ay nakapagsulat na ng particularly mga tatlong sulat para manghingi ng kanyang pulong at i-certify as urgent. Kami ay more than willing to discuss sa ating Pangulo kung ano yung mga concerns niya para yun matugunan niya na at ma-certify as urgent ito.
Sinabi nito na mag-aapat na dekada na mula nang magkaroon ng legislated wage hike. Kumpiyansa naman daw silang lulusot ang pending bills para rito sa natitirang 6 na araw ng 19th Congress. Iminungkahi rin nito ang reforma ng wage board at ang pag-abolish sa provincial rate. Sabi pa ni Oñate, imbis na regional wage board, bakit hindi na lang gawing industrial wage board kung saan kada industriya ng trabaho ang pagkakaroon ng pag-aral sa mga sahod.
Kung maalala niyo po, yung ating mga regional wage board, 36 years, ni isang taon, ni isang beses po, never nakapagtaas yan ng 100 piso o lalo na 200 pesos. Kaya napaka-importante po nitong 200 peso wage hike bill bilang unang hakbang. Kung kaya po natin itong ipasa, di lalo na natin kayang lumapit dun sa living wage na ini-estimate na nasa 1,200 pesos.
Yan ang tinig ni Carlos Oñate ng TUCP.
Humahataw! Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, kinumpirma ngayon ni Vice President Sara Duterte na haharap siya sa preliminary investigation ng Department of Justice hinggil pa rin sa mga naging kill remarks niya noon laban sa first couple. Kamakalawa nang mabanggit niyang nakatanggap siya ng summon mula sa Office of the Prosecutor at kahapon nang kumpirmahin na ito ng Prosecutor General ng DOJ. Sa ambush interview sa Cagayan de Oro, sinabi ni VP Sara na nakapag-usap na siya sa kanyang abogado hinggil sa kanilang counter affidavit. Tinatapos lamang daw niya ito, mga kabrigada. Dagdag pa ng bise, personal siyang haharap sa preliminary probe dahil kailangan niya itong sumpaan.
Yes, nagkausap na kami ng aking abogado with regard to sa counter affidavit na tinatapos na lang namin. At mag-appear ako dahil kailangan ko mag-oath.
Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, itinakda ang preliminary investigation para sa mga reklamong kinakaharap ni VP Sara sa May 9 hanggang 16. Kung maalala, una nang dumepensa si VP Sara at sinabing conditional lamang ang kanyang nabanggit sa isang press conference. Pero Pebrero, itinuloy ng National Bureau of Investigation ang reklamong inciting to sedition at grave threat.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, naniniwala si Vice President Sara Duterte na politika ang nasa likod ng pagpapaimbestiga ni Pangulong Bongbong Marcos sa umano'y palpak na serbisyo ng Prime Water sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa panayam kay VP Sara sa Cagayan de Oro City, sinabi nitong maaring may kinalaman ang pag-endorso niya kay Representative Camille Villar sa pagkasenador kaya pinasisiyasat ang Prime Water na pag-aari ng pamilya nito. Iginiit ng Pangalawang Pangulo na lahat ng galaw ng Administrasyong Marcos ay dahil sa politika at wala umano siya nakita na ginawa nito para sa kapayapaan at kaunlaran ng bayan. Dagdag pa ni Duterte, inaatake ng kasalukuyang administrasyon ang mga taong hindi nila kayang takutin at bilhin.
Kay Camille Villar. Malamang dahil lahat naman ng galawan ngayon ng administrasyon ay dahil sa politika. So wala na akong nakita na ginawa ng administrasyon na ito para sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bayan. Kundi lahat ay pag-atake lang sa politika at sa mga taong hindi nila kaya takutin at hindi nila kaya bilhin.
Kapatid, mga kabrigada, na umani ng reklamo ang Prime Water sa iba't ibang lugar kabilang na sa San Jose del Monte City sa Bulacan dahil sa umano'y palpak na serbisyo sa supply ng tubig.
Brigada Balita Nationwide.
Dumako tayo mga kabrigada sa Brigada News FM Cebu. Mga Cebuano maagang pumila upang makabili ng 20 pesos na bigas. Brigada Iris Atuel, Depositaryo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maagang pinilahan ng mga Cebuano ang tuluyang pagsisimula ng pagbebenta ng 20 pesos bawat kilo ng bigas dito sa Cebu ngayong araw. Isinagawa ang pilot launching ng P20. Benteng bigas meron na. Ang pagbebenta ng 20 pesos bawat kilo ng bigas sa Cebu Provincial Capital na pinangungunahan ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. pasado alas 11 na kaninang umaga. Present rin sina DOT Secretary Cristina Frasco, NFA Administrator Larry Lacson at iba pang mga opisyal. Nalaman na higit sa 1,000 sako ng bigas agad dinala sa Kapitolyo para sa naturang programa kung saan naman nakaripak na ito sa mga maliliit na plastic bags na may mukha ni Presidente Ferdinand Marcos. Ang naturang programa ay bilang pagtupad sa pangako ng Marcos Administration na abot kayang bigas para sa mga Pilipino. Maliban sa bigas, mabibili rin ang mga fresh produce at mga local delicacies mula sa iba't ibang bahagi ng Cebu na ibinenta sa Cebu Capitol Grounds ngayong araw para sa Kadiwa ng Pangulo Program.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Aires Atwell Depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, umapela si Senator Christopher Bong Go sa mga Pilipino na suportahan ang adbokasiya ng One Tahanan Party List. Matapos ang opisyal na pag-endorso ng senador sa One Tahanan, idiin niya ang kahalagahan ng murang pabahay para sa lahat ng mga Pilipino, lalo na sa mga nangangailangan. Bilang kilalang mapagmalasakit, idiniin ni Senador Go na suportado niya ang pangunahing programa at isusulong ang One Tahanan na masisilungan para sa lahat ng mga Pilipino.
And of course, attorney ng One Tahanan.
Magandang hapon po. Bong Go po tayo. Ang bisyo niya ay magserbisyo lang po. Number one po dapat ha.
Tandaan niyo po, 118, One Tahanan. Para po sa kanilang advokasya na pabahay. Yun po importante. Ang murang pabahay para sa mga kababayan natin Pilipino. Tulungan po natin, lalong-lalo na po yung mga mahirap. Yan ang po pakiusap ko sa mga party list na ating sinusuportahan. Salamat po.
Maraming salamat po. Bong Go po. Huwag kalimutan.
Kung maalala mga kabrigada, ang numero uno sa mga gustong ipatupad sa batas ng One Tahanan ay ang abot kayang pabahay, kabilang na pabahay para sa lahat ng mga walang equity o zero down payment.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mabuhay ang manggagawang Pilipino. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.